Pasok siya sa loob eh. Atake ko pa ganun para pumasok siya.
Tinapon lang, tinapon lang siya dyan. Tapos sabi ng followers ko, puntahan ko raw sa balot. Sabi ko, sige, makadaan lang ako doon, pupuntahan ko yan. Kaya dito lang siya. So dito nga lang siya tinapon, no. Pader siya. Kaya dyan, dyan, daw, dyan daw siya tinapon sa outpost. Ayan. Yan kasi sabi nila eh. So ayan po mga guys, no, yung uh, itinapon pong aso. Uh, dito lang po yan siya sa may tulay po ng balot. Sa may ano, oh, ayan, nandyan po siya sa ano, nandyan sa sulok. Hmm. Yan. Okay. <laughs> Okay, nakuha na. Yung kids. O, teka.
Ah.
Doon natin makita ka doon ate, ate, oh. Doon ka banda doon. Doon ka mag-ano.
I-shot mo, kuya.
Sige, doon ate, doon.
Wala nang but.
So ayan po, no, uh, na-rescue po namin siya at uh, dito po siya sa masukal na lugar. Uh, dito po siya sa, sa may uh, uh, tulay po ng uh, balot.
Kaya ngayon, sobrang na pong dilim po, no. At ayun nga. Lakihan ng butas ng tali, lakihan, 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 lakihan.
Oo, tama lang yan. Tama lang kasi baka masakal siya. Yan o. Yan, pwede na yan. Huwag mo kuya. Wala na. Ah. Hmm. Wala na. Ay, naku, pumasok na naman doon. Oo, oo, oo.
So ngayon po, no, ay gabi na po, no. At umabot na po kami ng gabi ang pag-rescue. So ngayon po ay uh, ayun na nga po, papasok na po siya. Ayan, okay, good. So pinupursige po namin pong makuha po si Doggy po, no. At dito po yan siya sa may uh, tulay.
Kaya paano kaya? Kaya lang, kaya lang, wag mangangagat yan, te. Huwag mo pepese, huwag mo mapese kagad.
Nasa ko eh.
Madidisgrasya ka pa sa ginagawa mo, te.
O, sige, sige, sige.
Ay, na, hawa, hawa ko tayo. Ito, baka makawala ko.
Kunin mo din yung tali dito, kuya. Papasok natin sa loob. Papasok sa loob.
Pasok ko sa loob eh. Atake pa pa ganun para pumasok siya. Gusto mo sa akin yung tali?
So ayan na po, no, uh, nahuli na po yung uh, aso. So ayan.
Yan na.
Ayan, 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 ayan,
Ano kaya?
wag, dito lang yan.